Guys, ayan guys, oh, yan ang uh, napakatindi, oh. Yung isang kambing, kulang pa sa kanya yan. Tingnan nyo guys, panoorin nyo guys, oh. Ang lakas niyang uh, kumain, oh. Tingnan nyo. Yung isang kandi, uh, kambing, sila lang kumain. Tingnan mo niya, tingnan nyo guys, oh. Ang, ang lakas niyang kumain guys. Tingnan nyo guys, panoorin nyo ang video. Ang tindi nyo. Sa akin, konti lang makain ko dyan, wala na. Soko na ako. Eh, tingnan nyo guys, oh. Isang kambing. Isa lang ang kumakain. Matindi rin, oh. Yung laki siguro ng uh, sabagay, malaki talaga ang katawan niya. Siyempre, malakas siguro to siya. Ito ay napakasikat sa Pakistan ata eh, kung di ako nagkakamali eh. Biruin nyo, isang ka kambing sila lang kumakain. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Ang, ang tindi. Parang bitin pa yata eh. Sa kaya, tingnan nyo guys, so litro. Litro yung kuwan niya. Sa atin, isang baso, sa kanya, litro. Oh. Ang lakas nito, tindi. So guys, panoorin nyo ang video guys. Oh, tingnan nyo guys, oh. Oh. Nako. Ang lakas talaga, oh. Ano mo? Iba pa yung kanin niya. Oh, tingnan nyo guys, oh. Ang lambot ng pagkaluto eh. Ang sarap ng pagkaluto niyan. Kaya malutong talaga yan. Oh. Sarap na sarap siya sa pagka, pagkain niya, oh. Oh, tingnan nyo guys, oh. Yan na lang natira.